Guys, ito yung nabili kong lotion na Sakura Niacinamide Body Lotion. Tapos, may buy one take one siyang pabango. Ito oh, bali, ano na siya.
Busok para sa gano'n.
May freebie siya.
Ano, malaglag na. Dami na.
Bali, apat.
Oh, buhay buhay
Apat. Apat na
buhay Patay.
hand cream at saka dalawang body lotion at saka isang pabango.
Nakakatawa.
Yan. Ito yun siya guys. Ngayon, sinubukan ko siya guys.
Wala Walang para sa
Hindi siya malagkit.
Bukas na.
Maganda siya sa balat. Para siyang pag inano mo siya sa balat, para siyang makinis.
Ah, bakit masakit?
Ganun. Tapos ito naman siya guys, ang pabango.
Mabuti.
Mabango siya guys. Oh. Mabango niya guys. Sobra. Bango siya. Mabango talaga siya. Ayan, nagustuhan ko yung amoy niya. Guys, nagustuhan ko yung amoy niya. Mabango siya. Tapos, ito naman, and hand cream na freebies. Dalawang hand cream at saka dalawang Sakura Body Sachet Lotion. Yan. Bali, isang Sakura Niacinamide Body Lotion. Ano na siya, 500 ml. Malaki siya guys. Oh. Ang dami niya. Tapos, at saka itong pabango. Sly Coco. Ang bango niya. Kaya guys, bili na kayo nito guys. Oh. Ito yung ano sa TikTok ngayon na nabili ko. May pabango na kayo. Tapos, may apat pang freebies na hand cream and body lotion. Yan na guys. Mabango talaga to siya guys. Mabango. Mababanguhan ako. Mabango siya. Talaga.
Hindi na
Mabango. Mabango siya guys. Ang bango.
Buhay
Yan, ito yung ano niya, freebies niya.
Oh.
Sly Coco.
Ano ba?